Hello, kumusta kayong lahat? Gusto niyo bang murang bilihin yung mga gamit sa panahi? Makina na panahi, high speed man, ordinary, o basta lahat na mga cutting machine, pupunta po tayo sa Abad Santos Street, mga kaibigan. Sasakay po ako, wala kasi akong service, sasakay ako ng jeep dito sa may Recto po ito. Pwede ka na sumakay ng jeep dyan, ng mga biyaheng monumento. Ayan, yung mga jeep na yan, ha. Bababa ka lang sa Tayuman Street. Ayan, Tayuman Street. Para nandyan kasi yung kahabaan na yan hanggang Tayuman, hanggang Solis Street, Abad Santos. Nandyan na yung mga bilihan ng mga makina. At saka pangtabas, lahat, basta lahat ng gamit sa panahi. Nandyan. Ayan, Tayuman Street. Bumaba na ako dyan at pupunta ako dyan sa AP Oriental. Bilihan yan ng mga makina, mga cutting machine. Ako kasi magpa-repair ako ng aking cutting machine. Pwede rin dyan magpa-repair. Pwede ka rin bumili ng bago. Pwede rin sikanhan kung anong gusto mo. Pupunta ako dyan. Dyan sa AP, ano yan, AP Oriental. Ayan, ha? Kompleto dyan. Mga pantabas, makinang panahi, kompleto dyan. Kaya ako magbaka sakali na, kasi kung bibili ako ng bago, wala rin akong pambili. <laughs> Kailangan itong luma, ipa-repair ko muna. Hindi papasok ako dyan, mga kaibigan. At maaga pa ngayon, di pa masyado maraming tao. Alam nyo, pag lumuwas kayo, dapat maaga. Para walang traffic, di pa masyado maraming tao. Ayan. Itong Abad Santos Street, mahaba ito mga kaibigan. Kaya lang wala doon ang aking hinahanap. Tinuro naman ako dito sa iba naman nilang tindahan. Tatlong branch kasi yan dito sa Abad Santos. Magkahilera lang yan, hindi ka na tapatawid-tawid pa. Dito baka mayroon na dito. Ganon din ang tinda dito. Mga makina din, at saka mga cutting machine. Lahat ng gamit ng panahi, ganon din. Eh, ito kasi ang cutting machine ko. Yung kabitan ng blade na yan, nasira yan. Kaya hindi na umiikot si blade. Kaya po, hindi ko po siya matanggal na dapat pyesa lang ang daling ko eh. Kaso hindi ko siya matanggal, wala akong gamit. Kaya dinala ko na pati yung cutting machine. Eh dito, wala. Tinuro na naman ako sa kabila naman, doon sa pangatlo nilang pwesto. Ay sana mayroon na nga dito. Alam mo dito, kung ano ka lang talaga, matyaga ka lang talaga. Alam mo kasi, 90s pa, nagpupunta na ako dito eh. Kasi kung umasa ka lang sa probinsya, doon ka lang magpagawa, ibig sabihin, dadalhin din nila dito yan. Dito din sila bibili ng pyesa, kaya matagalan po kayo. Sana makakuha kayo ng aral sa aking channel. Ako po, laging nagtuturo sa inyo. Kung paano kayo makamura, makaminos. <laughs> At saka, siguradong, ito madali ko lang makuha to eh.
Ah, nakuha ko, inantay ko lang siya eh. Yun po, ah. Yung makina na yan, kilala nyo ba yan? Yan po yung pang-uhalis. Ha? Eh, napakahirap yan ba yung butones? Apat ang butas. Ayan. Kompleto dito. Wala ka nang hanapin dito. Basta gamit ng makina. Kung mga special machine man yan o ordinary machine, mayroon sila. Kompleto. Pantabas. Ayan, mga kaibigan, at sana lagi kayong bumisita sa aking channel, sa aking YouTube channel, at saka sa aking FB account at sigurado marami kayong matutunan. Hindi lang ako nag-awit-awit, kung ano-ano man. Ang karamihan ko dito, nagtuturo ako kung paano ka hindi mahirapan maghanap. Ayan, tingnan mo yung mga pressure pot na yan, oh. Mayroon dyan na pang design kung anong gusto mo. Mayroong pang tube, pang sharing, kung ano man gusto mo, kompleto lahat. Siya, sige ha, sana makakuha kayo ng aral sa aking channel. At sana matapos na rin tong aking pinagawa. <laughs> Itong aking cutting machine kasi pangatlong pwesto na ito. Sige, hanggang dito na lang at sana lagi kayong makakuha ng aral sa aking channel. Pagpalain tayong lahat at tuloy lang sa mga pangarap, pagdarasal at pagsisikap. Tagumpay tayo, mga kaibigan.